Hello, what's up? Magandang buhay, Pilipinas! Magandang buhay, Pilipinas! <laughs> So, hello guys! Dito kami ngayon sa Dipolog Boulevard. Kasama ko si Survey, guys. Sana ko diri, oh. Kuya, dili maklaro ang Dipolog. Ang sa Dipolog Boulevard, guys. Sorry, mi dyan. Medyo blurred ang akong phone. So, naglakaw-lakaw mi, guys. Padulong sa kanang naang kananan ba. Raw. Padulong dito. Pero lakaw mi padulong dito. Kauban ako si Bea. Nara si Bea. Oh. Tago siya, guys. Medyo hayag-hayag na diri na part. Diri na area. Welcome to Explore Dipolog. Ano sa Explore Dipolog banda? Charan! Explore Dipolog. Ito ay tao. Kahit na mga kuwan. Oras nating katulog pero napagapay mga tao, guys. So sorry. Tinawag niya, white kay siya. Huh? Ah. So, nindot kay Gary. Sabi ito sa kabila. Tawid kami dun sa kabila. Tawid kami sa kabila, guys, kasi ay tao dito. So, diri may dapita. Diri na side, guys, pa siya ma sidewalk ko sa do sa kuan kanang na dagat na. So di man maklaro ang dagat karon kay gabi naman kaayo, oh.
Naay part diri, guys, ngit talaga. Ngit siya. Di naman ngit. Sakto lang. Oh. So naa nami sa tumoy, guys. Naa nami sa tumoy dapit. Ayan. Bea. Cheren. <laughs> Ah! <laughs> Kalaag karon. Ang kamera nako nasa ikuan lang na murag kay ba. Padulong mi dito sa mga area nga naay mga balikyang makaon, guys. Dito man sa dulo ito dapita. Ito ang side, so padulong mi dito kay mapalit mi og buko. Buko shake. And then siomai. Ganahan man si Bea. Si Bea oh. Okay lang. Ganahan man siya, so what mi dito. Pag ayha ka makaadto dito nga part, guys. Ayha ka makaadto dito nga part. Mo agi pa ka og tulay. So mao na tulay nga agian, no. Kana. Mao na tulaya. Kaya mo agi pa dulong dito sa kabila. Sa kabila daghan kay mga kananan dito doon. May tagi. Abo kabalo. Try nato. Nana daw agyanan.
Basin. Ana ra gali ko basin na.
Ah, tanaw nato.
So, padulong namin dito, guys. Diri mi miagi sa ubos, tanaw na mo kung naanay agianan padulong dito sa kabila area. Ah, okay. So, naa na siya agianan, guys. Ara oh. Charing! Ay, Thursday. Sa kami sa hagdan. Ayan. Pwede ka mo ambak diri, guys. Pag kuan, taog. Hindi ko.
Lama sa kain tayo pa ko sa anak kabingbing. Ayaw ikuha tanan dira kasi mabaw. Sa profile kay mga butan, mga butan nga.
Nara man day gihapon ang ilang kuan. Food stall, di ba? Tara oh.
Aba ka ako ba? Nabalhin lang dito.
So, nakatawid din sa kuan, tulay. Ngit ngit mga part pero si Bia na diri sa layo-layo oh, ayan. Ganahan siya magkuan. Moambak diri sa balasan. <laughs> Ganahan siya moambak sa kabalasan. Kaya ang iyang kambal mura una siguro diha gaabang. <laughs> Aray, aray. Aray. Wa ta kabalo. Nagitngit man pero ay hunas man di ay. Hunas siya, guys. So ang ibig sabihin ng hunas, ang tubig ba mababa. So kitang-kita kayo ang ako na ang balas. Lagi, layo kayong tubig, guys, layo kayo. Kapoy na daw, papas na daw si <laughs> Kapoy. Wa siya maanad, guys, sa tugay og kabaw. <laughs> Lakaw-lakaw tubay kabaw patuna. Wa siya maanad, guys. <laughs> Ara oh. Sungit kayo. <laughs> Ngipon na ipakita. <laughs> Ngit-ngit mo kayo. Wala pa may suga diri. Wa ba di ayuha gud ng government? Ay government, ayuhan na yung suga diri ha. Kay di mi makita di sa pikas. <laughs> Kamo. Joke lang. Shout out ha. Ayos yung ilaw dito. So doon lang kayo sa food, mga food stall na. Pag-abot mo dito, mamili na lang kung ang saya mo ah. <laughs> Palito na ni. Kaya gikapoy naman siya.
Kapoy na siya og lakaw. Ay, wala, nagpaduol guys siya diri sa dagat. Ah, guys, nagpaduol siya sa dagat, guys. Baka awiran ako ni baka mo ambak ni kalit. <laughs> Ngit-ngit na kay diri, guys. Grabe. Wala man ni ayuhan sa gabang. <laughs> Wala man ni butang ilaw diri god. Siguro gituyo po ni nila eh, para kanang na <laughs> ay mag-date ba. Ganahan sila sa ngit-ngit ngit ngit mo nang wala na gurubutay ilaw. Tsa. Tara. Ado no ka store. Laylay na kayo nalakaw. Ano si Bea? Ta doon na taki Bea. Kay hayag, maot kay da ngit-ngit di ta makita. Ngit-ngit kay siya, guys. Dili mi, bali mi sa hayag ta. Sobrang ngit-ngit kay dadto. Tabok namin dali na kay murag gigutom na gid si Bea, guys.
Dili.
Ipadali gyud ko niya tabok dito sa food store.
Eh, tagal.
Tara oh. Diya oh, dapita oh. Ito kayong mga maligya. So, naa namin diri, guys. Tanaw-tanaw na lang nito. Kasi ganahan ni Bea. Tara, Bea, oh. Buko. Buko shake. 50. Ang sa'yo mga flavor? Kanira ako, buko. Oo. Imo ah. Ah, buko, dalawa. So, end ko muna kay ayusin ko. Bye-bye.